Ah, ngayon hong ah, nasaksihan nyo na ang ah, kauna-unahang uling power generator. Nais ko namang handugan kayo ng isang awitin mula sa aking puso. Palakpakan naman. <laughs> Lunes.
Magandang araw ho. Ah, mga kababayan, <laughs> mga kapatid, <laughs> ah, mga kaeskwela, mga guro, mga ginang ng tahanan, ah, ah, mga...
Ha? Gagay! Ano ba yung sinasabi mo? Tama na nga yun, ako na nga lang dyan. Mga minamahal kong kababayan, ikinagagalak kong sabihin sa inyong lahat na ngayon, ang ating Wonder Uling Generator ay malapit na pong magkaroon ng sariling pabrika. Nang sa ganon, atin itong maipamamahagi sa buong Pilipinas!
Yo!
At alam nyo, ang isusunod na i-develop ng aking mga mahal na anak ay isang kotse na patatakbuhin sa pamamagitan ng uling!
Yo! Yo! Yo!
Hindi lang po yan! Isusunod nilang imbentuhin ang uling-powered helicopter! Yeah! Eh, jokes lang po! Jokes lang po!
Oh, jokes lang naman. Do not judge a book by its cover.
Ang mas mahalaga, tayong mahihirap ay magtulong-tulungan upang ang bawat isa sa atin ay magkaroon ng generator sa ating tahanan. Kaya kapit kamay tayo na igupo ang mapang-api at na brownout! Ibagsak ang brownout! Mabuhay ang Wonder Uling Generator!
Tama si Mami! Habang buhay na lang ba tayo magtitiis sa init? Habang buhay na lang ba tayo magdurusa sa kadiliman?
Mm.
Habang buhay na lang ba tayo magiging biktima sa mga kidnapan at holdapan sa bangko?
Ano yun? Hindi kasali yun, anak. Mali! Ano ba yan?
Sugpuin ang brownout!
Mm.
Mabuhay ang ilaw!
Mm.
Mabuhay ang pelikulang Pilipino!
Mm.
Yeah?
Eh.
Pinahirapan mo ako? Alam mo bang malaking virus ka sa amin? Dahil matagal mo kaming pinahirapan. Pero ngayon, tapos na ang paghihirap namin. Dahil katapusan mo na!
Urot!
Go, man! Move, move!
Uh,
General, akala ko ba malakas ka?
Sandoval, ngayon ko lang napatunayan na nobody is above the law. Hmm.
Ah.
Hmm.
Ano nangyari at nakarating ka agad?
Ako'y nandyan lang sa labas ng bahay. Sa bahay ni Sandoval at ni Susan Diaz.
Oy, ari nga pala. Ari ang sample ng golden gun. O kadami pa doon sa loob.
Ang dami.
Nako, salamat sa inyo ha.
Mm-hmm.
Siguro naman mapopromote ako ngayon.
<laughs> Eh, Sarge, kami nakadiscover niyan. Magkano ba ang pabuya namin?
<laughs> Siguro, humigit kumulang.
Uy, ayaw namin ng kulang. Yaman mo ng sumobra, wag kukulang.
Ano kaya? Ginto rin kaya ang bala nito?
Eh di, iputok nyo nang malaman.
Huh? <laughs> Sarhentong Ginto!
Ah, Sarhentong Ginto! <laughs>